Alam nating lahat na bawal mag-swimming pagkatatapos lang kumain. Ang kamamatay lamang na si Johnny Orris, eighty-six years old, ay may naiwang leksyon para sa atin. Huwag kumain kung alam mong magkakaroon ka ng threesome kasama ang dalawang prostitute. Si Johnny ay kumakain ng masarap na prime rib noong Huwebes. Nakakadalawang kagat pa lang ito ay nabulunan siya at namatay. Ilang oras na lang sana at nai-enjoy niya ang kanyang threesome. Isinali kasi ni Ed Orris ang kanyang lolo sa Get My Grandpa Laid contest sa Howard Stern Show. At nanalo si Johnny! Ang premyo, isang coupon para makipag-sex kasama sina Caressa Kisses at Rain Riches sa Bunny Ranch sa Nevada. Nakipag-email si Johnny sa mga babae ng mahigit sa isang buwan at handang-handa na siya sa kanilang threesome. Bago siya kumain noong araw na yon ay dumaan pa si Johnny sa Bunny Bar. Pero may ibang plano ang nasa itaas para kay Johnny at kahit ilang beses na isinagawa ang Heimlich Maneuver ay hindi siya naligtas.
Yes, sir.
How are you? Grandpa Johnny, have you ever fucked a black chick before?
I'd rather not say.
Why? Why can't you say?
Why?
That's a yes. So you have. Why doesn't your grandpa want to say?
No, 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 it's a blowjob.
Oh, it's a blowjob.
Ayon kay Caressa Kisses at ang may-ari ng brothel na si Dennis Hof, ang pagkamatay ni Johnny ang pinakamalungkot na nangyari sa Bunny Ranch. Para mapasaya si Ed na nawalan ng lolo ay pwede raw niyang gamitin ang free sex coupon na napanalunan ni Johnny.